Good day mga kayayo. So nandito kami sa Pampanga, dito sa kapatid ko. Tinawagan kami kahapon. And now, eto. Kulang nga daw ng freon. So, FYI lang mga kayayo, pagka ang case ay minor lang, since hindi naman talaga namin linya to, but then pag minor lang, let's say dito yung pito dyan, may leak. So yun, pinalitan lang ni Mister. Ngayon, nagkakarga na siya. Alamin natin kung okay na yung lamig. <clears throat> Ano, boss?
Eh, ano mo?
Kamusta?
Okay lang.
Okay na?
Silinyador mo lang, isilinyador mo lang.
Eto, malamig na siya.
O, alalay lang, isilinyador lang ha.
Dito, dito.
Hindi sa last.
Hindi, dito sa last.
Yan, alalay lang ha.
Para yung lamig.
Sige, sige, para revolution siya.
Para mas maramdaman natin lamig.
Sige daw, basta ha. Sige.
Eto, hard na yung lamig. So, make sure lang mga kayayo, pagka, let's say, gusto niyo magpa-service, magpadagdag ng freon, kung ang case ay same as this na sa pito lang, okay, pwede namin gawin.
Ay, revolution mo.
Oo. May nagawa kami na ano eh, na ganun din, hindi daw lumalamig. But then, pagkalagay namin ng freon, road test nila, nawawala. Eh, matanong-tanong ko, dapat pala inaalam ko yung history. 6 years na raw hindi nagpapalinis. So, sabi ni sir, kailangan talaga ipalinis. Hindi na namin nililinyahan yon kasi imagine itong mga parts na to, may tatanggalin dyan eh. So, hindi na namin nalilinyahan yan. Kaya sabi na, at the end of the day, sabi namin ni Mr. pagka ganon, alamin namin history na kung hindi pa nalinis, much better sa kasa na lang para diretso doon na rin sila magpa-refill ng ano, freon. So, yun ang factor. Nag-add kami and then hindi pa rin lumalamig. So, we'd rather na in-advise si customer na ano, palinis nila. Kasi dapat ang linis nun ay every year, no?
Oh, yes.
Yung paglilinis nito, no? Every year. Tama ba? Or may customer kami nakausap, depende sa gamit.
Depende sa ano.
Iba, twice a year. Eh, imagine, 6 years. Kaya, although, enough na yung refrigerant na nilagay namin, sabi ni customer, hindi nga rin malamig. Yun ang in-advise namin. Pag kaya nalinis, definitely, yun, mapi-feel nila yung talagang lamig. Yung tamang lamig.
Yung yearly okay na yan.
So yun mga kayayo, FYI lang. Okay na. Ganda na ng lamig. Thank you, sir.